Guys, welcome back to my channel. So ayan guys, may papunta kami sa Cogon Market. So ayan guys, nakasakay na kami ng jeepney. So ito yung river sa Cagayan de Oro City. So ayan guys, so konti lang yung pasahero ngayon. So ayan, ano na kami dito, nakarating na kami sa ano guys, pupuntahan namin. So mayroon akong bilhin dito guys. Bibili ako ng ceiling fan dahil init. Wala kaming ceiling fan guys, nasira. So ayan, so hanapin muna namin yung ceiling fan kung saan naka-display guys. Kasi napakalawak na ano to guys. So ayan, nakita nyo naman, napakalawak yung ano namin, yung store. So ayan, tingin-tingin kung saan yung kailanganin namin guys. Ayan. So ayan, nakatapos na kami guys. So pauwi na kami guys. Nakasakay na naman kami ng jeepney para pauwi. So ayan, nakarating na kami sa bahay. So ito yung nabili namin. Yung Coco Mama. Coco Mama. So ayan guys, today nakabili din ako guys. Kasi mayroon akong tanim na kailang yung gulay at saka alugbati yung lagyan ko ng Coco Mama guys. So ayan, bumili ako ng today's at saka macaroni. So ayan, birthday ng anak ko ngayon guys. So ito yung handa namin guys. Magmacaroni lang kami at saka bumili din ako ng manok. So ayan, nilagyan ko din ng ano. Masarap naman ito. So kahit walang handa, basta yung ano lang, yung health okay lang. Yun naman ang importante guys. So ayan. So mix-mix natin. Bilisan na natin guys para malagay sa refrigerator. Para naman makakain na kami. So ayan, pasensya na kayo guys. Ang ingay. So ayan. So malaki naman to ano guys. Yung masarap tong macaroni. So ayan, ito yung sinasabi ko guys na manok na binili ko guys. So yun. Gawin ko tong adobo. Ayoko nang lagyan ng crispy fry kasi parang ano na kami. Madalas na kami mag-crispy no guys, fried chicken. So adobo na lang yung gagawin ko ngayon guys. So lagyan pala natin ng lemonsito para mawala yung langsa niya guys. Tapos ko na to hinugasan at nilagyan ko ng asin at hinugasan ulit at lagyan ng lemonsito or kalamansi.
So, ayan. Ito yung technique ko guys para yung manok natin ay walang langsa. So, pagkatapos, ayan. So, huwag kayong mag-alala sa liso kasi kunin ko yung ano guys, liso seeds ba. <laughs> So, hindi natin yan, i-ano natin yan, itapon pagkatapos mamix lahat. So, lagyan natin ng toyo or soy sauce. Ayan, suka, lagyan tapos na, paminta. Nandiyan na yung ahos, bombay. So, ayan, i-ano na natin yan guys, i-massage-massage para ma-mix yung mga ingredients. So, bilisan ko na guys kasi gabi na. Kasi alam nyo naman, galing pa ako sa market. Ayan guys, oh. So, dito muna ako mag-ano. Kasi para maayos natin yung pag-massage ng manok guys. Para ma-mix yung mga ingredients niya guys. Ayan. So, ito pala. So, bilis-bilisan na natin guys. Ayan. So, mayroon akong TikTok, ano yung kawali guys, nilagay ko na sa apoy guys para mainit. So, ayan. So, lagyan na natin ng mantika. So, ayan guys, oh. Hindi ko na ipinakita sa inyo guys na paglagay sa manok sa kawali. So, ayan na guys, ano na guys, o i-ano na natin yung manok. Ayan, ganyan lang para maano yung ingredients niya guys. Maluto yung kabila. Ayan. So, atong hali natin yan guys. So, ganyan. So, ayan, luto ng ating manok na adobong manok guys. Luto na. So, ito lang yan. Ito lang naman yung handa ng anak ko. At saka macaroni salad. At saka naggulay din ako guys kasi yung panganay kong anak ayaw niyang kumain ng adobong manok. So, nagulay kayo. So, ayan. Ngayon, kinabukasan guys, Sunday is nagsisimba kami guys. So, ayan. Kasama ko yung apat kong anak. So, yung isa na ano, nandun sa Misamis Oriental guys kasi walang nagbabantay sa mga alagang manok at <laughs> aso. Yan guys. So, pagkatapos namin dito guys magsimba, pauwi na naman kami mamaya. So, yung naka-red lang yung anak ko guys, dito siya kasi walang tao dito sa bahay namin. So, ayan, nakarating na kami sa simbahan guys.